Ibibili nga pala natin ng dress si Duday. Yun oh, ang ganda. Kaso parang di niya gusto. Kaya naman iyan, pumili siya ng iba. Tapos may pahabol pang sandals. At ayun na nga, ngayong araw nga ay sasamahan natin si Duday at ibibili natin siya ng dress, no? Kasi may a-attendan siyang birthday bukas. Kaya naman ayan, nandito kami sa SM. We got it all for you. <laughs> Tamang lakad nga lang kami dito, no, kasi naghahanap kami ng mga magaganda kasi guys, paulit-ulit na rin yung dress na sinusuot ni Duday, kaya ibibili natin siya ng bago para naman medyo may bago, no, kasi paulit-ulit na yung damit niya eh. So ayan, tamang pili na sila dito. Siyempre, ang masusunod sa damit yung si Duday kasi siya magsusuot eh. Yung mga pinipili namin sa kanya dyan, ayaw niya, kaya ayan, no, hanap siya ng hanap. Magaganda naman yung napipili namin, kaya lang hindi niya talaga type po. Kakaiba yung type niya eh, oh, pang matanda. Ay, joke lang. Ang gusto ko salang dress na mabili sa kanya is very demure, very aesthetic, very, very, yung mga very, very. Kaya lang, iba talaga yung gusto niya. Kaya ayan, tamang hanap lang kami dito, no. Lakad kami ulit guys, tapos maghahanap kami kung ano ba yung mga matitipuhan niya dito. Ayun, no, masaya ang bata. Gusto daw niya, ayun na lang. Hindi naman pwede yun. Pero ayan, bumalik kami dito at nakakita kami dito. Ayan, susukatin niya na. Kaya lang, tingnan niyo yung mukha, oh. Parang nalugi ang person, ha? <laughs> Kasi hindi niya type. Ayun, oh, di niya type yan eh. Kaya ayaw niya, oh, malungkot ang beshi ko. Bakit malungkot ka? <laughs> Ayaw niya kasi niyan guys, kaya malungkot siya. Kaya naman iyan, ito yung napili niyo. Halos magkamukha lang naman eh. Parang di ko alam kung ano mas maganda. Ano sa tingin niyo mas maganda? Yung suot niya o yung isa na yan? O, comment niyo guys. Tas isusukat din naman niya yan. Ayan, isusukat niya na. Tingnan natin kung ano mas bagay sa kanya. I-comment niyo guys ha, kung yung una or etong sinusukat ni ate. Yan oh, oh, yun oh, medyo masaya na ang beshi ko ha. Kasi type niya to eh. Ewan ko din yung taste dito ni Duday. Parang kakaiba oh. Yun oh, masaya na siya oh. Tapos titingin sa salamin. Tingnan natin kung maganda nga ba ang ano, ang datingan dito ni Duday. Uy, okay. Pwede na. Mukha naman siyang bata. <laughs> Tsaka dyan siya masaya eh. Sige, yan na nga lang. Siyempre, dahil nakapili na siya ng dress, eh, ibibili naman natin siya dito ng sandals. So, yung sandals na medyo babagay sa mga outfitan niya. So, ayan, tingin-tingin lang siya ulit. Si Duday talaga hindi marunong pa pumorma at gusto lang niya maipilit yung sa kanya. Pinipili niya yung mga hindi bagay sa kanya eh. Pero ayan, oh, yan yung mga bagay sa kanya. Medyo hindi pa siya masaya. Ibabagay nga natin sa damit eh, ha? Ang kulit mo. Pero ayan, nagustuhan niya naman sa dulo kasi wala siyang no choice. Ayan. So ayan, ibibili namin na sandals. Bagay naman sa kanya yan, guys. Kasi yung pink, tas ipapartner mo dyan, na i-imagine mo ba yung kaninang dress? Ipapares mo dyan. Uy, bagay talaga yan, par, di ba? Kaya naman ayan, tamang tambay muna tayo, no, habang hinihintay natin yung in-order nating sandals si Duday. Grabe. Tapos, ayan na nga, pupunta na nga tayo sa cashier at habang naglalakbay tayo, eh, may nakita sila ditong dagdag gastos.
Duday. Duday, baka akala mo ikaw si Sky. Kung ano-ano pinapabili mo, hindi ako si Sir Gavin. Ha?
Ikaw kaya Sir Gavin sa paningin ko.
Putik na ako daw.
Ubos talaga ang kinabuhi, guys.
Eto, ito, to. Cute.
Sukatin mo nga. Sukatin mo.
Fish and homie.
Ayun eh. <laughs>
Ano pa nga ba? Eh, direkta na tayo dito sa cashier para bayaran ang ating mga nabili para kay Duday. Yun, oh, tuwan-tuwa ang bata, oh. Oh, grabe. Sana all, tuwan-tuwa lang, no? Habang tayo nakanguwi na, oh. Grabe. Kaya naman, kung umabot ka sa part ng video na to, eh, nabayaran na po yung in-order natin, oh. De, joke lang. Huwag mo kakalimutan mag-like, follow, share, subscribe. At kung ano man ang pwede mong gawin, hanggang dito na lang. Bye-bye. See you next vlog. Peace!